Dito po tayo ngayon. Aalis tayo. Kaya, asikaso tayo, no? Dadayo kami ng inom ni Western Pacboy, oh. Dadayo kami ng inom ni Western Pacboy, kasama ko siya. Mamaya kunan niya kami sa pick up, no? Babare kami, alay, babare kami ni Western Pacboy, kasama ko siya. Samahan niyo ako, ha. Mamaya, tingnan niyo, andun na kami sa pick up. Maasikaso muna tayo, no? Pampogi. Maya-maya, sabay tayo. Punta na kami. Kasama ko si Western Pacboy. Tingnan niyo, ah, sakay kami ng sakyan. Matagal na ba yan? At pupunta na kami.
Yeah, boy.
Nadayo kami ni Western Pacboy ng inom, ah. Tingnan mo sino ba sa amin dalawa pag-uwi. Lupit to, tatagay lang yung pay service. Tingnan niyo yung service, oh. Oh.
Malalaman.
Malalaman.
Aray ko.
Aray ko. Kasama namin si Mondragon, nagbibihis pa. Bagal ni Mondragon, eh. Nadayo ng inuman kami. Si Hapon at si Western Pacboy, oh, Western. Tingnan mo, kuha natin, may Western Pacboy, kung may Asian Pacboy, kung may Western Pacboy kami dito. Marquez pa yan minsan. Yan, see you mamaya. <laughs>
Stop it. Get some help.
Lintigid! Okay na. Hello. Eh, meron mo na. Asa na? Ayan do, bengga na kami, oh. Dumayo kami na inom ni Western Pacboy. Patras.
Apo.
Guide mo, mundo, guide. Do, guide mo, atras to. Wala ko naggasgas, ah. Dali lang, baba mo na. Tara, baba mo na, baba mo. Lasing si Western Pacboy, video mo. Ano mo, kaway, kaway. Buti na kasama ko si Western Pacboy, hindi ko na kaya mag-drive. Puta, siya pala malupit, ah. Ilang uli? Ah, di ba? Malupit, Western Pacboy, galing na sa inyo. Kapir mo na.
Welcome to my vlog.
Ay, welcome to my vlog. Lasing na si Bossing. Malupit si Western Pacboy, oh. Ay, lasing na. Atras, may... At nandiyan na yung vlog namin na. Umungkin ba? <laughs> Di ba, sabi ko kanina, dadayo kami ng barikan inuman sa Batangueño. Ako nalasing. Ay, nainom, customer eh. Bye-bye, tulog na ako. Bahala. Western Pacboy, lupit to. Bye-bye muna, Western Pacboy.